Ayun po, diretso po ah. Tayo po ay palukban po ngayon. Tayo titingin ng pananim. Yan. Kasama po natin si Utoy, driver natin. <laughs> Oh, yan. Lucban, Quezon po ating destinasyon. <laughs> Kaganda ng panahon. Kasama po ay si Glenn. Kaway Utoy. Huwag dila, kaway. <laughs> Makmak. Yan. Kadila naman si Glenn ah. Eh, eh. Ayos ah, ano. Tama bibingka, ano Glenn?
Sabi.
Yan, oh. Di na po makakabili ng bibingka. Oo. Oh. Panimula na ng init ay. Bate, Tito Mario, Tito Mario.
Yo!
<laughs> Yan po, Tito Mario, si G R. Oh. Pamangkin mo. <laughs> Nanonood sila.
Ha?
Nanonood.
Sanay humarap sa camera.
<laughs> Ayos yan. Kataho ay titingin ng mga pananim doon kung anong maaari. Nung minsan nga si Galadgad ay abot dito.
Oh, di ba?
Deliver ako ng gulay. Siya nga.
Di ayos na niya.
Hindi ko na napablog. Wala akong camera. Naka kay Aldwin.
Nakanila.
Naka kay Aldwin. forty kilo singkang. Asol na asol ang banahaw. Ah, bunga po naman.
Ilaw pa.
Tutubig po muna. Oh. Abot pa naman ano.
Ano sa ako pare? Pare.
Water, one eighty. Para po lumamig-lamig. Tayo. Tingin ito, kaliwat kanan. Area, galon na, pwede rin.
Eh, ganun po sa taas.
Hugasan, tutubig po muna, tutubig.
Makuha na lang.
Wow, wow.
Sakto na. Ay, laki pala naman ng galunan. Pupunuin ba?
Oo.
Pupunuin. <laughs> Abot ba? Abot. Kay Kuya Guring na tubigan niya na. Kay Kuya Guring.
Ay, may taginaw.
Mainit din ba ito? Lamig ka?
Doon.
Anong makina ba?
Ako na.
Mainit. Tubig po na, mauhaw. Matatarik po ang ahon din ay. Kasarapan din ang ahon.
Pare!
Yan ang bilis sa... Dito ba kayo lagi tutubig ko, Toy? O hindi?
Hindi po sa bodega, nakalimutan lang po.
Sa, sa grahe. Ay, puno na ata. Isa pa.
Isa pa po.
Isa pa, ano?
Pare, pare,
Oh.
Saglit lang, ah, mapuno, ano? Kahit kalahati lang, utoy. Marami na, ah. Kalahati lang.
Tulo na, pare. Tulo na, maya maya, malapit na.
Ito po yung medyo ahon yung dinaanan, ay. Pag po ito yung sinukat yung ahon, hanggang Pagbilao, baka thirty kilometros po. Kumbaga ahon. Banayad po naman, banayad yan, ganito ba? Pero ahon-ahon po yan. Mula Lucena, puro ahon po yan. Lucena Pagbilao, yan po ay ahon na yun. Aahon pa po yung Lucban. Ay, sa ito, hindi na mauhaw. Ah, sabay baba, ano? Ano na lang?
Ulta.
eighty.
Pare dyan.
eighty. O, ito, sila, mayroon tricycle.
Tricycle pare, paglapas.
May tricycle.
Mabilis.
Tabas niya pare.
Mabalik niyo.
Yeah.
Mamaya may motor ito eh.
Motor pa ba?
Pagdali niyan.
Ge pare, ge.
Nga, ito po'y puro ahon. Kalasi kakargado yung alpay oh.
Ah.
Matapang na ano. Tayabas boundary po are. Tayo po'y nasa Tayabas pa.
Ah, pa na.
Yan. Lucban na po are, pagkatawid. Pagkasanting din ang init ano.
Ah,
Pero nung tag-ulan naman. Are, ang nagulat ako, bigla meron na oh. Kaya anong bilis kalasin yung ginawa ano.
ah, oo.
Ay, si Babo.
Lagi mo overtime ay.
Ilalapad na ng kalye dito eh, no. Yan, nari po ang grotto ng Lucban, Quezon. Ang daming bisita iglesia, no. May mga bisita, hindi, oh.
Are. Alright.
Yan, marami po ditong dumarayo. Oh.
No. Ha? Hindi ko nakakita, dito ako nakatingin eh.
Daming bisita, no.
Alright.
Ay, pare.
Wala kaya ka.
Kahit pa halos pala araw-araw marami dito. Ay, holiday pala ngayon. Kaya dumami.
Sabado linggo daw.
Sa Sabado Linggo, mas makapal.
Kahapon nga ba yan? Linggo.
<laughs> Awan ko anong araw ngayon. Thursday. Ayan, laban. Pino. Ano isa, beans. Sitaw. Opo, mga taniman. S L S U. Labasan. Ah, kapal. Kaway, kaway, kaway. Labasan. Kamatis. Madam, meron pang ampatola.
Ah, wala.
Wala na.
Wala na. Tinanim na.
Ha?
Tinanim?
Tinanim. Kailan ang dating?
Ah, baka ano pa, baka matagal-tagal.
Magpa, magpapa-schedule na ako. Magkano sa kamatis?
two fifty.
Wala na bang bawas? Limang tray.
Eh, two forty na lang.
Ano bang ano ito? Marami na ba ganito tumanim? Ta- tanong ulit.
Ano, baka mga Mayo pa daw yung iba.
Ako magiwala pa ngayon. Hindi pa. Yung akin sunod-sunod, five hundred to five hundred. Ito na, kukuha na ako nito.
Bale, ito na po yung ating pananim, oh. Yan. Tatabunan po natin. Ayos na ho. Yan. Kasabay na po yung pagkarga baga ng niyog. Para hindi tayo ano sa trucking po. Kumbaga sa pamasahe po ba or sa isang lakad po. Yan. Ari po yung simbahan na lalukban yan. No? Grotto. Yan na po ang kamay ni Jesus. Kada. Ay, hindi pala pansin.
Ilan ka naman ang
Atras na. Oh.